Good morning. Ayan. Mayroon na po tayong manok na sasabungin. Ayan, guys. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe, pagtamsak. At ito po ang aking manok. Manok na pula. Ayan, guys. Bibidyohin natin ang manok na pula. At yan ay i-content po natin ngayong araw na to. Ayan. Susundan po natin siya, guys. At napakabait naman po niya. Ayan, ang manok na pula. Ayan, guys. Para po siya'y maamo, dahan-dahanin po natin siyang videohan at ating i-content ang manok na pula. Ayan, guys, ang manok na pula na napakabait nito, guys. Ayan, marunong naman po siyang ano, ayan, marunong naman po siyang magpagilid kasi alam po niyang masasagasaan siya. Kaya <laughs> napakaganda po ng manok na to, guys. Ang manok na pula. Ayan, tumatakbo na siya. Ayan, guys. Meron po tayong i-content na manok na pula. Ayan. Hindi po pwedeng manghuli dito ng mga manok, guys, dahil inaalagaan po nila ito. Ayan. Napakabait ng manok na to, guys. Nagpa-video naman po siya. Ayan. Ang manok na pula. Thank you for watching, guys. I love you all.